Magandang araw mga sir. Para sa mga naghahanap ng safety features sa inyong motor, uh, anti-nakaw at anti-agaw meron tayo mga sir. Two-way alarm system. Ide-demo ko sa inyo mga sir lahat ng functions. Pag nag-avail kayo, makakakuha kayo ng dalawang remote, isang reserve at isang master na remote. Eto mga sir, pwede kayong mag-start kahit walang susi. Remote lang gagamitin nyo. Double click sa baba. Ayan mga sir. Nag-start na yung motor kahit walang susi. Tapos ang kagandahan dito mga sir, patay natin sa gitna. Ang kagandahan dito pag nag-i-install tayo sa mga decambio, ah, kapag nakalimutan nyo na nakakambyo at naka-side stand, halimbawa kinambyo nyo, tapos naka-side stand yung motor, paki, pakikambyo. Ayan. Safety features mga sir, pag nakalimutan nyo naka-side stand at nakakambyo, hindi dadausdos yung motor nyo. Hindi siya magre-redondo mga sir, pero mabubuhay yung motor. Testing natin ha. Double click. Ayun, nabuhay lang yung motor nang hindi nagre-redondo. Safe siya pag nakalimutan nyo nakakambyo mga sir. Paki-neutral. Segunda yan.
Oo na.
Yan. Ang isa pang function na nito mga sir, uh, anti-agaw motor. Halimbawa, napunta kayo sa alanganing lugar, inagawan kayo ng motor, kayang-kaya niyong patayin sa pamamagitan ng remote. Ayan, umaandar. Bali, ang kayang abutin ng remote na to mga sir, two hundred fifty meters. Halimbawa, yung remote mo nandun yan sa dulo ng simbahan. Kaya mo yan patayin mga sir. Sa pamamagitan nito, isang click lang sa taas, mamamatay yung motor, mag-iingay, tapos hindi na mapapaandar. Testing natin. Ayan. Tapos hindi siya aandar. Ayan. Wala, ayaw. Patayin natin. Meron din tong silent mode mga sir. Pag ayaw nyo naman na nag-iingay yung motor, pag nakaka-perwisyo kayo ng kapitbahay, pwedeng silent mode lang. Yung silent mode mga sir, etong remote lang ang mag-iingay. Halimbawa, pinutin natin ng lima. one, two, three, four, five. Yan, naka-silent mode na siya pagka nag-click siya ng dalawa. Ibig sabihin ng silent mode mga sir, pagka ginalaw yung motor nyo, or sinusian, sinira yung susian, malalaman nyo na may gumagalaw ng motor. Halimbawa, nasa loob kayo ng bahay, nasa labas ng motor nyo. Magre-react tong motor nyo mga sir, magbabibrate tapos iilaw. Halimbawa ito, sinira yung susian.
Hindi mag-ingay yung motor. Pero itong remote nyo, ah, magsasabi, magsasabi yung remote nyo sa inyo na may gumagalaw ng motor. Tapos kahit naka-silent mode yan mga sir, hindi nyo mapapaandar yung motor. Yan, mamamatay yan. Ayun, pinapatay siya ng alarm. Ayan, ayaw na. Meron din to mga sir na park locator. Halimbawa, nagpark kayo sa lugar na napakaraming motor, hindi nyo na malaman kung saan kayo nagpark. Pindutin lang natin to mga sir. Sasagot yung motor nyo tapos iilaw. Lahat ng motor mga sir, nagkakabit tayo ng ganitong device. Maliban lang sa mga nakakeyless. Sa mga disusi lang mga sir, mapa scooter, decambio, kahit anong motor, kaya natin lagyan ng ganitong device. Testing natin ulit. I-promote ko na rin mga sir yung ginagawa natin sa wiring. Nagkakabit tayo ng lahat ng klaseng electrical, uh, accessories. Mapa-loud horn. Kakabit tayo ng driving light. Yan. Pag nag-install tayo mga sir, napaka-solid na pagkakagawa natin. Malinis, tapos walang kurap. Yan. Buksan natin lahat ng ano nito, ng ilaw. Check nyo mga sir kung kumukurap. Pakipatay yung ilaw. Yan. Napaka-solid natin mag-wiring mga sir. Promote ko na lang din. Sabay ko na dito sa two-way alarm demo. Yan mga sir, oh. Sobrang solid. Nagpo-full wave conversion din tayo mga sir. Nag-upgrade tayo ng charging system. Buksan natin yung ano, ilaw. Ayan. Hindi man lang natinag yung voltage kahit bukas yung ilaw. Nagkabit din tayo dito mga sir ng P I A loud horn, naka-rapid. Pagka single na pindot lang, single lang yung tunog. Pagka, pagka diniin na natin yung ano niya, uh, button, doon na magsusunod-sunod. Check niyo yung ano mga sir, mga ilaw, hindi kumukurap. Solid na solid mga sir. Bali, P M lang po tayo sa page sa mga gusto magpagawa. By schedule po mga sir, kasi mag-isa lang po ako gumagawa. Yun mga sir, maraming salamat po sa tiwala. God bless and ride safe always.